Hello guys, welcome to my guys. Pakita ko lang pala yung barko na lumubog yung dagat. Yan na. Ay, mali pala. Yung dagat na lumubog yung barko. Ay, yung dagat na lumubog yung barko. Ay, mali. Yung barko na lumubog yung dagat pala. Yan na. Yan na. Bahala kayo dyan. Ang gulo niyo. Bahala kayo dyan, magulo. Yan o. Kamo, may barko man kamo. Kami igwa oh. Salit sana man niyo. Oh. Oh. Kakaangat lang kayo ni. Hali sa irarom kan dagat. Nag-angat lang.